Mga Awit Kabanata 21, talata 1 hanggang 13. Ang hari ay magagalak sa iyong kalakasan, O Panginoon, at sa iyong pagliligtas gaano kalaki ang ikagagalak niya. Ibinigay mo sa kanya ang nais ng kanyang puso, at hindi mo ikinait ang hiling ng kanyang mga labi. Sela. Sapagkat iyong sinalubong siya ng mga kapalaran na kabutihan, iyong pinuputungan ng isang putong na dalisay na ginto ang kanyang ulo. Siya'y humingi ng buhay sa iyo, iyong binigyan siya, pati ng kahabaan ng mga kaarawan magpakailan paman. Ang kanyang kaluwalhatian ay dakila sa iyong pagliligtas, karangalan at kamahalan ay inilalagay mo sa kanya. Sapagkat ginagawa mo siyang pinakamapalad magpakailanman, iyong pinasasaya siya ng kagalakan sa iyong harapan. Sapagkat ang hari ay tumitiwala sa Panginoon at sa kagandahang loob ng kataas-taasan ay hindi siya makikilos. Masusumpungan ng iyong kamay ang lahat ng iyong mga kaaway, masusumpungan ng iyong kanan yaong mga nangagtatanim sa iyo. Iyong gagawin sila na gaya ng mainit na hurno sa panahon ng iyong galit. Sasakmalin sila ng Panginoon sa kanyang puot, at susupukin sila ng apoy. Ang kanilang bunga ay iyong lilipulin mula sa lupa, at ang kanilang binhi ay mula sa gitna ng mga anak ng mga tao. Sapagkat sila'y nag-akala ng kasamaan laban sa iyo, sila'y nagpanukala ng lalang na hindi nila maisasagawa. Sapagkat iyong patatalikurin sila, ikaw ay maghahanda ng iyong mga bagting ng busog laban sa mukha nila. Mataas ka, O Panginoon, sa iyong kalakasan, sa gayo'y aming aawitin at pupurihin ang iyong kapangyarihan. Mga Awit Kabanata 21, talata 1 hanggang 13.